Nagsagawa ng Curriculum Summit ang Wesleyan University of the Philippines na dinaluhan ng mga namumuno sa paaralan, mga guro, estudyante at kanilang mga magulang at industry partners kung saan kabilang ang T V forty-eight. Ayon kay Doctor Wilfredo C. Ramos, Vice President for Academic Affairs ng Wesleyan, bagaman mataas ang kalidad at pasado sa pamantayan ng ASEAN ang curriculum ng unibersidad, kulang ito sa internship at paglalaan ng aktwal na karanasan para sa mga mag-aaral.
This summit brings together diverse voices and perspectives because we believe that meaningful curriculum development must be collaborative. Our goal is not simply to adapt to change, but to lead it. Just recently, Doctor Carol Mark Yee, Executive Director of EdCom two, highlighted that our current tertiary curriculum exceeds the standards set by ASEAN as well as those of Australia and Europe. However, he also noted that while it is heavily weighted toward general education, it lacks sufficient emphasis on internships and practical experience.
Dahil dito, iminungkahi ng mga industry partners na palawakin ang on-the-job training upang mas mahasa ang mga estudyante sa napili nilang propesyon at hindi lamang nakatuon sa magagaan na gawain.
Hindi po natin sila kailangan i-baby na eto lang, napakagaan lang ng trabaho, mag-photocopy, et cetera. Huwag po sanang ganun. Dapat po extend natin kung ano talaga yung dapat na experience na matutunan nila.
Marami rin umanong mga bagong graduate na hirap mag-adjust at kulang sa tiwala sa sarili. Kaya suhestyon ng mga industry partners na magkaroon muna ng mga programang nakatutok sa mental health at emotional preparedness. Binigyang diin naman ni Wesleyan President Doctor Ireneo G. Alvaro Junior na mahalaga ang pagtutulungan ng unibersidad, magulang, estudyante at mga kapartner sa iba't ibang industriya upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon.
Today, knowledge is no longer confined to textbooks or classrooms. It is a dynamic, ever-expanding web shaped by technology, driven by access, and powered by collaboration. Therefore, we must calibrate and refine our different approaches through expertise, iteration, feedback, and of course, shared experiences.
Samantala, ayon kay Doctor Efren F. Abulencia, Education Supervisor two ng CHED Central Luzon, dapat ay hindi stagnant ang curriculum upang makasabay ang edukasyon sa pagbabago ng panahon.
Because our curricula are not to be considered as permanent. They should not be stagnant. They should be subject to change constantly in order to capture the emerging uh, changes in the educational landscape.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.